Almond.
Almond. <laughs> Ayan, at yung kanyang asawa. Pangalan mo, anak?
Wilson po.
Wilson Datuin. Ayan. Taga Bilya, di ba? Bilya. Sila po isa sa mga tumulong sa atin noon na magpahanggang sa ngayon tungkol sa politika. Hindi man tayo pinalad, pero hindi naman nila tayo pinabayaan. Kaya muli po, magandang araw sa inyo lahat. Sa ngalan po muli ng Panginoon at sa ngalan po ng inyong abang lingkod, Kap Edward. Siyempre, may bisita tayo. Ayan, taga Batasin. To na ba sa inyo?
Apo to.
Ayan, si
Almond.
Almond. <laughs> Ayan, at yung kanyang asawa. Pangalan mo, anak?
Wilson po.
Wilson Datuin. Ayan, taga Bilya, di ba? Bilya. Sila po isa sa mga tumulong sa atin noon na magpahanggang sa ngayon tungkol sa politika. Hindi man tayo pinalad, pero hindi naman nila tayo pinabayaan. Kaya kumusta si nanay?
Ayun, okay na po. Malakas.
Malakas na. Tatay?
Ayun.
Si tatay po medyo may
Oo.
Anong ininda?
Sakit yung paa. Hindi makalakad.
Ako masakit lagi eh. Bulsa. <laughs> Masakit bulsa. Eh, tayo kasi, pinadala na ako ni Alan ng Mayor Alan ng bigas dyan. Eh, kailangan ko ipamigay yan kasi yan ang ibinigay niya, hindi naman ako humingi. Sabi niya, pare, baka kailangan mo ng tulong yan, magbibigay ako. Di yan naman ay pera ng taong bayan, eh, tatanggapin natin dahil binigay naman. Pinamimigay natin, pero ganun po man, pinasasalamatan natin ang pamahalaang bayan ng Taytay. Higit sa lahat si Mayor Alan dahil sa pinadala niya pag-alala sa atin. Tayo naman ay tumulong sa kanya. Pero ngayon wala tayong munang i-endorso, ah.
Opo,
Wala tayong politika dito. Pero lagi ko pinapakiusap, sana magsama-sama tayo dahil mamimili tayo ng mayor na pwedeng makatulong sa atin.
Opo.
Yung bang ano mang oras natin tawagan, sasagutin tayo.
Opo.
Di ba? Kaya sila nakikipag-usap sa akin, nakikipag-usap din ako sa kanila.
Opo.
Kasi di ba, hindi natin kaya din sa programa, kailangan sa munisipyo, tatawagan natin, bigyan lang tayo ng rekomendasyon, maharap niyo yung mayor.
Opo.
Hindi pupunta kayo doon, anong nangyayari? Pagpasapasahan ka lang.
Opo.
Di ba? Tapos mapupunta ka sa wala.
Opo.
Yan ang ayaw ko sa kanila. Ngayon, naalala nila tayo dahil kampanya, eleksyon na eh.
Opo.
Di ba? Alam mo naman minsan ang politika, dyan sila yumayaman, tayo dyan naghirap eh. <laughs> Di ba?
Opo.
Kaya muli, pinasasalamatan ko lahat ng mga taong nagtiwala at nagmahal sa akin sa ngalan ng politika. Dahil tayo naman ay nanungkulan dahil sa inyo. At syempre, binabalik natin, although hindi naman tayo kumukuha ng sahod natin nung tayo manungkulan.
Opo.
Tinutulong natin sa iba, pero hanggang ngayon, mahirap pa rin tayo eh. <laughs> Di ba? Kaya belated Merry Christmas sa inyo. Akala nyo, nakakalimutan ko kayo. Hindi ko kayo nakakalimutan. Hindi ibig sabihin wala ng politika, makakalimutan ko kayo. Hindi, dahil nga lang sa dami ng tinutulungan natin.
Opo.
Kailangan ko magtrabaho kasi ang perang ginagasta namin, eh, pera ng tindahan.
Kaya nga po.
Kaya pinasasalamatan ko yung aking mga customer na tumatangkilik sa Edward Auto Supply. Kaya marami pong salamat sa inyo.
Dahil sa inyo, naipagpapatuloy pa ang programa. Kaya sa lahat ng tumatangkilik sa aking hanap buhay, sa Edward Auto Supply, maraming maraming pong salamat sa inyo. Yan, binabati ko kayo ng belated Merry Christmas and a Happy New Year sa darating na 2026. Sa 2025.
2025.
Ano masasabi mo?
Ayun, Kap.
Ayun.
<laughs> Merry Christmas, belated, tas Happy New Year.
Ano masasabi mo? Oh, yan. Eh, meron tayong bigas dito, kagaya ng sinabi ko. Yan, siyempre, hindi ka naman po pwedeng ibigay si nanay.
<laughs>
Oh. Saka yung kapatid mo.
Opo.
Oh, kahit wala sila eh. Kasi yan, binigay sa akin, hindi para kunin at anihin ng atin. Hindi pa ikay. Kaya nga lang, siyempre, lahat ng maalala kong tao, siya akong binibigyan. Hindi po, tayo tayo na. Kaya, pinasasalamatan natin ang pamahalaang bayan ng Taytay sa pangunguna ni Paring Alan, Mayor Alan De Leon, dahil sa ibinigay niyang bigas, itinutulong po natin sa mga nangangailangan. Pagka ganun po man po, siyempre, ito bigay ng munisipyo, hindi naman tayo papayag na sila aalis, may bigas, walang ulam.
<laughs> Thank you po.
Diba? Kaya siyempre, maraming maraming salamat sa inyo. Pero itong ating pamamahagi, walang halong politika.
Opo.
Hindi ibig sabihin si Mayor Alan na nagbigay nito, Alan ako. O Alan ang i-endorse ko. Hindi ibig sabihin naman ako'y dating Joric, Joric ako. Hindi ibig sabihin nakapula ako, Mayor Joric ako. Wala tayong politika, hindi tayo nag-endorso.
Maaga pa.
Darating tayo sa tamang panahon.
Maaga pa.
Diba? Kasi kailangan natin makipag-communicate sa kanila ng maayos at kung saan ang maayos, doon tayo papanig. Hindi para sa akin, kundi para sa ating lahat. Higit sa lahat sa mga nangangailangan.
Opo.
Diba?
Tama po.
Ito para sa'yo.
Thank you po.
Tapos ito para kay nanay, ha?
Thank you po.
Ibigay mo kay nanay ito, ha?
Opo.
Ayan, sa iyo isa.
<laughs> Ma.
Sa inyo ang isa.
Thank you, Kap.
Tapos ito isang bigas. Kay nanay.
Thank you din po kay Mayor Alan.
Tapos ito sa inyo, saka kay sa kapatid mo.
Opo.
Pasalamatan natin ang munisipyo, si Mayor Alan.
Thank you po, Mayor Alan.
Thank you po. Merry Christmas po.
Merry Christmas and Happy New Year. Thank you din po, Kap.
Okay, pare, Mayor, hindi mo man sila narating sa pamamagitan ng iyong pagbigay, pag-donate ng bigas sa programang Munting Hiling, yan, pinaabot ko sa kanila at nagpapasalamat kami sa iyo.
Maraming salamat po.
Diba? Pero hindi naman ibig sabihin, ha, kinakampanya kita nang dahil dito, ha, at pinasasalamatan ka namin, ha?
Opo.
Kaya sinasabi ko nga, wala pa tayong napipili.
Opo.
Tayo naman ay marunong magpasalamat. Hindi na po dito sa programang Munting Hiling, para sa tao, binibigay natin para sa kanila.
Thank you po ulit.
Hey, batiin mo na, batiin mo.
Ma!
Merry Christmas.
May pambili kang ulam.
<laughs> Ayan.
Thank you po.
Bababa ako doon sa darating na araw. Sana na yan, mag-ingat ka lagi. Di ba nag-iisda ka sa laot? Naglalaot ka, hindi?
Sa Loyola na po.
Mabuti naman kung ganon. Ano yun? Ikaw ang taga ano ng mga ano? Sa Ang ano?
Naglilinis po. Janitor po.
Ah, akala ko yung taga-buhat ng ililibing.
<laughs>
Akala ko yung taga-buhat. Mabuti naman. O, paano? Happy New Year, ha?
Thank you po.
At ako'y mga nakita.
Thank you po. Thank you po talaga po.
Marami ang dala niya, motor. Mabuti naman, nagmotor na kayo. Di na ako magbibigay ng pamasahe, ha?
Opo, okay lang po.
<laughs> Maraming,
Thank you po. Maraming salamat.